So ano ba yung pamaraan na para pabilisin yung pagpasok ng wire dito sa ating flexible? So meron kayong dalawang pagpipilian. Pwede kayong gumamit ng GI tie wire. Or kung wala kayong GI tie wire, or kahit meron kayong GI tie wire na kahit mga dalawang dangkal, pwede nyo yung gamitin. So hindi maiwasan sa ganitong senaryo na solo work kayo sa electrical installation, lalo na pag flexible yung gamit. So kailangan nyong magpasok ng wire dito sa flexible. So ang haba nito is nasa 7 meters, no? Ayan, so yun yung papasok natin. So para sa mabilisan, mas mainam pasukan nyo siya ng GI tie wire. So kung wala kayong GI tie wire, maghanap kayo kahit na mga retasong mga GI tie wire. Ilalagay nyo lang sa dulo nitong wire nyo. <clears throat> Medyo malambot to pag ipapasok mo sa flexible. So medyo alanganin. Tsaka papasok siya hanggang dun dulo, tatagos siya. Pero may katagalan. So matagal talaga siya. Tatagos siya dun sa dulo pero matagal. Kailangan mong pagtiyagaan, no? So kailangan mo lang siyang iduyan. Ganyan. Ganyan. Duduyan mo siya habang idinidiin mo siya dito sa flexible. Ganyan. So wala tayong tagahawak ng camera, no? Pasensyahan nyo na. So habang ipinapasok nyo yan, ganyan, kailangan nyo tong galawin yung flexible. Then sabay diin sa wire, no? So sa ganitong senaryo ay solo work to, yung mga ganito, no? Pero kung meron kayong GI tie wire, mas mabilis, no? Ayan. Kasi yung ganito, yung wala kang GI tie wire na gagamitin, pagtiyagaan mo talaga. So maraming oras yung masasayang, no? So pang dalawang tao kasi yung ganitong trabaho. Pero kung gusto mo pang isang tauhan, ay gamitan mo ng mabilisang trabaho. So katulad nito, papasukan natin to ng GI tie wire para hihilain na lang natin yung wire na nakatali sa ating GI tie wire. So saan tayo maglalagay ng, o saan tayo maghahatak sa ganitong senaryo? So dito tayo maghahatak, then doon yung pasok ng ating GI tie wire or yung ating wire mismo. So ito yung dulo ng ating GI tie wire. Ayan. Ganyan siya mga idol, para hindi siya bumangga sa mga groove nitong ating flexible. So ipasok na natin. Then paglabas nito sa dulo, doon natin itatali yung dulo ng wire na yan sa dulo nitong tie wire.
Ito yung dulo ng ating wire. Tali natin dun sa dulo ng tie wire na ipinasok natin. Ito yung dulo ng ating flexible mga idol. Yan. So nakatali siya dito sa may bakal. Yan. Then, ito naman, itong dulo ng tie wire na to, dito natin isasabit yung wire mismo. Yan. Ngayon mga idol, yan. Pasok na natin to dito. Yan. Tapos, hatakin na natin dun sa kabila. Ganito lang kasimple yan. Ito yung dulo. Yan. Hatakin nyo na to. Bitawan nyo tong flexible. Okay na. So ito naman yung isang pamaraan mga idol. Paano magpasok ng wire sa ating flexible. Gamit itong maiksing tie wire. Then dito naman, kung solo tayo, tatali natin dito sa may area kung saan kayo kung merong mga available na pagtatalian, no? Ayan. So nakatali siya dyan. Itong mga ganitong senaryo, pang solo work lang to ah. Ganyan. So yung tali nyo, i-guide nyo dyan sa may groove niya. Ayan. Ayan. So ang haba nito is nasa 5 meters. Ayan, 5 meters. Kailangan marunong kayong gumawa nito mga idol. Ayan. Kita nyo ba? Marunong kayo nito. Ngayon, ito yung ipapasok natin dito sa flexible. Ayan. Yun na mga idol. So, yun, tumagos na yung tie wire sa dulo. Ano siya? Yun lang kabilis. Kahit maramihan niya mga idol, basta may gabay na GI tie wire, talagang lalabas lalabas yan. So yun lang mga idol. Thank you for watching.